Anong masasabi mo sa mga kabit na nagsasabing, kasalanan ba magmahal, nagmahal lang naman ako?
Yung pagmamahal mo, sana lagyan mo naman ng kapirasong utak. Hindi puro katin lang, hindi puro puso lang. Samahan mo naman ng kapirasong utak, nagmahal lang naman ako sa dami-dami, pwede namang iba. Ibig sabihin, sa sobrang dami ng tao sa mundo, doon ka pa sa may asawa. Ayusin mo naman sarili mo, ayusin mo naman mga desisyonan mo. May pamilya kang masisira. Ano, importante, mas importante pa sa'yo yung kesa sa pamilyang masisira? May mga anak yan eh, di ba? May asawa na yan eh. Ba't pinakikialaman mo pa? That's just one point of view. Another point of view, yung ginawa niya sa asawa niya, gagawin din niya sa'yo. Tapos ngayon, ano mararamdaman mo pag nakuha mo na yung lalaki na yan, na hiniwalayan niya na yung asawa niya, sa'yo sumama, tapos ngayon, ginagawa na naman niya yung bagay na ginawa niya sa'yo nung nagsisimula kayo. Tapos sasabihin din ng babae na kinakabitan netong asawa mo, netong jowa mo, na nakuha mo galing sa asawa ng iba, sasabihin din ng kabilang babae, ano, masama ba yun? Lum- nagmahal lang naman ako. Ano mararamdaman mo sa'yo gawin niya? Matutuwa ka? Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.